Idol!
Uy!
Idol!
Dog food yan! Di akin yan!
Eh, nandiyan ka sa kulungan nila eh.
Gusto ko steak! Arr, arr, arr! Kailangan ko kasi siyang i-isolate for the meantime kasi nga nai-stress siya.
Idol! May pinadeliver ka na naman!
Ano? Delivery yan!
May pinadeliver ka na naman!
Ay, nandyan na! Come here! Come here, baby! Come!
Ano naman to? Ang laki-laki!
Ano ka ba? Di ba na-confirm na natin na buntis si Hershey? At dahil nga buntis siya, ang sabi ng vet, bawal siyang ma-stress. Sobrang tagal ko nang naghahanap ng ganito.
Ano ba yan? Ang laki! Isang sakop na yung buong sala.
Mamaya makikita mo kung gaano katibay at kung gaano kaganda yung gawa ng MDC Steel and Aluminum Works para yan kay Hershey.
Para lang sa kanya yan, napakalaki.
Yes! Dahil nga buntis siya, bawal siyang ma-stress at bawal siyang magtatakbo dahil magkakaroon siya ng false pregnancy. Tendency, malalaglagan siya. Eh syempre, ayaw naman natin yun. Ano pa hinihintay natin? Huwag na natin patagalin at i-check natin kung gaano kaganda at kung gaano katibay nga ang gawa ng MDC Steel and Aluminum Works para sa mga fur babies natin. Let's go! Para sa'yo to, makukulong ka na. Kulong na si Hershey. Kasi mga idol, lately, medyo mainit yung ulo niya. So, nakakaaway niya lagi yung mga maliliit na dogs. Kaya, bawas, bawas dapat yung stress niya. And syempre, mahirap na din isama siya dun sa mga dogs kasi nga, buntis. So, alam niyo naman, pag buntis, medyo mainit yung ulo. So, mga idol, itataas na natin. Tapos na natin tanggalin yung mga plastic. Sobrang dali lang gamitin ito and sobrang dali lang i-install sa mga bahay nyo, sa mga garahe nyo. Since kailangan nila ng aircon dahil nga hindi sila pwede sa maiinit na lugar, dito natin sila lalagay sa loob ng sala. Yan. Ang laki!
Pwede ka dyan eh. Kasya ka dyan eh. Check mo, tignan mo.
Para sa mga dinosaur. Kasya ako dito. Pwede pala ako maging dog. Up, up, up! Kasi laki kasi Hershey. Hershey, come here. Hershey. Oh. May bago na kaming bahay. Pwede ko na siya samahan. Dito na tayo, ah. Bye-byean tayo. Up, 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 up. Buong araw to binyahe kahapon. Wala man lang nasira or wala man lang na-deform. So, alam natin na reliable yung kulungan ng mga aso na bibilhin nyo from MDC Steel and Aluminum Works. Isa pa sa nagustuhan ko mga idol dito sa cage na to, yung matting na meron ng free sa loob ng cage mismo. The usual kasi na ng mga nahanap ko before, wala pa silang matting na kasama. Pero ito, ilalagay na lang natin yung matting. Free na siyang kasama once na nagpagawa kayo sa MDC. Lagay na natin. Nice! Nice! Nakaka-amaze!
Tsaka for sure, hindi maninibago yung mga dinosaur kasi malamig tsaka presko yung loob niya. Plus, maluwag siya. So, hindi nila mafe-feel na parang nakakulong sila. Medyo malaki yung space na paglalaruan tsaka pag-iikutan pa rin nila. Magandaan pa dito mga idol, pwede natin ilagay si Hershey na mag-isa. Which is, pasok ka dito, Hershey. Go, pasok. Go, go, go. Pumasok na siya. So, pwede siyang alone na maglaro-laro dyan. Pwede rin natin ilagay si Crunch sa loob pag medyo makulit na. Yan. Crunchy naman! Crunchy! Crunchy! Pasok, Crunchy! Oh, dali, pasok na. Oh, di ba? Feeling ko naman mga idol, comfortable si Hershey and comfortable si Crunch dahil hindi naman sila umiiyak. Well, ako kasi, depende sa inyo ha. Depende sa inyo kung saan nyo gusto ilagay yung cage ng mga dogs. Since medyo spoiled sila, nandito sila sa loob ng bahay at hindi rin talaga sila pwedeng mainitan. But, kung yung dogs nyo, medyo malamig sa garahe nyo, kung close yung garahe nyo or hindi mainit sa garahe nyo, pwede nyo ilagay yung mga dogs nyo din doon. Or kung may aircon kayo sa garahe, pwede nyo ilagay yung mga dogs nyo doon, plus the cage, and also, meron silang kasamang bubong. So, etong bubong na to, pwede dito. Eh, since nandito naman sila sa loob ng bahay, open na lang, wag lang tatalon. So, again, mga idol, meron ng bagong bahay si Hershey and si Crunch. Sobrang satisfied ako and maraming maraming salamat to MDC Steel and Aluminum Works. Hindi nyo ako binigo sa napakagandang quality nito. Big shout out kay Sir Mackenzie Kafirma, napaka-accommodating and syempre napakabilis ng transaction natin dito mga idol. Sobrang bilis na na-deliver dito para kay Hershey kasi nga kailangan ko na since na-confirm nga natin na buntis siya. So kailangan natin siyang ihiwalay for the meantime para hindi siya ma-stress. So welcome sa bagong bahay ni Hershey and si Crunch. Ayun na, nagagalit na. <laughs> Pero ito talaga pinakamabait na baby. 'Di ba? Wala yung palag.